May puna sa akin ito eh.
Yun lang po ang opisyo niyan eh, mula pa umpisa at saka pumunta doon sa may tapat ng Apalit, magpicture-picture, at yun ang mga pinangangaral po niya, mga yan. Eh, pero para iaral yung aral ng Diyos, eh, hindi naman aral ng Diyos ang pinangangaral nito.
Oh, hindi raw aral ng Diyos ang ipinangangaral ko. Eto tanong, Mr. Daniel Razon, at sa lahat ng miyembro ng sa mga dating daan na sumusubaybay sa akin ngayon. Saang talata ng Biblia mababasa na si Moises ay hari ng Ehipto? Pakita natin yan. Yung Believer Magazine, ibig sabihin po niyan ay Be Eli Forever. Pag nabasa nyo sa alinmang talata ng Biblia, oh, na si Moises ay hari ng Ehipto, ito tinitiyak ko sa inyo. Brad Eli, iiwan ko ang pagkaministro ko sa Iglesia ni Cristo. Lilipat ako sa inyo. Brad Eli, sukulang itulog niyo ako sa loob ng kwarto niyo, Brad Eli. Payag ako. Natatawa yung misis ko. Opo, totoo yun. Yun ang challenge ko. Basahin niyo sa alinmang talata ng Biblia, yung talagang tamang salin ng Biblia na si Moises ay... Balikan ko si Mr. Daniel Razon. Balikan natin para maalala ng lahat. May puna sa akin ito eh.
Yun lang po ang opisyo niyan eh, mula pa umpisa at saka pumunta doon sa may tapat ng Apalit, magpicture-picture, at yun ang mga pinangangaral po niya, mga yan. Eh, pero para iaral yung aral ng Diyos, eh, hindi naman aral ng Diyos ang pinangangaral nito.
Oh, hindi raw aral ng Diyos ang ipinangangaral ko. Eto tanong, Mr. Daniel Razon, at sa lahat ng miyembro ng sa mga dating daan na sumusubaybay sa akin ngayon. Saang talata ng Biblia mababasa na si Moises ay hari ng Ehipto? Pakita natin yan. Yung Believer Magazine, ibig sabihin po niyan ay Be Eli Forever. Pag nabasa nyo sa alinmang talata ng Biblia, oh, na si Moises ay hari ng Ehipto, ito tinitiyak ko sa inyo. Brad Eli, iiwan ko ang pagkaministro ko sa Iglesia ni Cristo. Lilipat ako sa inyo. Brad Eli, Sutulang itulog niyo ako sa loob ng kwarto niyo, Brother Eli. Payag ako. Natatawa yung misis ko. Opo, totoo yun. Yun ang challenge ko. Basahin niyo sa alinmang talata ng Biblia, yung talagang tamang salin ng Biblia na si Moises ay, balikan ko si Mr.